Ayan, mga kaabos. Dumating ng aking magandang apo. Ayan. Love, love ko yan. Lahat ng apo ko, lahat. Walang hindi akong mahal. Lahat sila. The same old. Ayan, mga kaabos. Si abuelo, nasa kusina na.
Mga kaabos, hotdog para sa mga bata.
At Luluto siya ngayon. At ako, ito, tapos na rin, matatapos na rin. At pasensya na, mga kaabos, maraming kalat kasi. Andito, kararating nila kagabi. Siyempre, gabing-gabi na. Midnight na, kaya ayan, hindi pa naliligpit lahat. Kasi inuna namin asikasuhin ang mga matanda. Tinulungan ako ng aking anak na si Karen. Ayan, mga kaabos, kanya-kanya kaming gawa. Kaya mabilis kami ngayon matapos kasi pupunta sa swimming pool. Ayan, mga kaabos. Mag-aantay lang ako sa darating na magpapaligo dito sa isang pasyente, at saka yung nurse. At pagkatapos niyan, ay sasama ako doon sa swimming pool. At ayan, mga kaabos, pupuntahan ko dito yung aking anak na panganay, si Karen. At narito na sila, kagabi dumating ng mga 11 o'clock ata yun. O 10:30. Kasi alas 10. Ayan. Bati, bati. Ito ang aking mga apo. Ayan, oh. Itong mga kalat nila. Ayan. Anto. Anto. Yani. Yani. Ayan ang aking apo. Ayan. Karen.
Hola, ma. Hola, mga kaabos.
Ayan.
Mga kaabos.
Yes. Makalat pa kasi nagliligpit pa lang, umaga pa lang dito. Ayan. At ngayon, mga kaabos, bababa ako para, kasi lahat sila eh. Nung pumunta sila dito, meron na sila ditong mga damit kasi dito. Itong kwarto na to. Dito sila sama-sama. Ngayon, pupunta sila sa swimming pool.
I'm good at swimming and I can swim underwater.
Kasi Mag-swimming sila.
And we can see together underwater.
Ayan.
But we need our goggles.
Yeah. Gustong-gusto nilang mag-swimming na.
Do you want to ride a Pikachu for free?
At yung isa naman ay nandito, tulog pa. Ang lamig ng bahay. Ayun, ayun, tulog pa. Ang lamig ng bahay, sobra. Huh. Basta talaga, alam nyo na, pag nandito ang mga apo, makalat talaga. Ayun nga, hindi ko pa nga nabuksan. At dito, ang kwarto na to, dito na, dito si Aya. Si Aya at saka si Laika. Ayan. Marami pang kalat mga kaabos. Hindi ko pa naliligpit. At, ayan, yung TV na yan, doon nakikita namin lahat ng mga ginagawa doon sa baba. Sa mga pasyente. At itong kwarto namin, hindi pa namin nabuksan. Madilim pa. Kasi pagkagising namin sa umaga, diretso agad kami sa aming, ano, kanya-kanya kaming hawak ng gawain. Pero, hindi yung parang tumira ka lang sa bahay mong sarili nga na hindi ibig sabihin porket gumagawa ka, katulong ka. Yun, hindi yun. At yun, sila si Aya, hating gabi na rin na umalis dito. Dito na sila naghapunan. Kaya andoon na sila sa kanilang bahay. Mamaya tatawag yun. Kasi may inaasikaso din yan doon. Ayan mga kaabos. Natutuwa ako nga nagkita-kita na kaming lahat dito. At hindi ko alam kung nakapag-almusal na silang lahat kasi meron akong sariling ginawa. Ayan. Kaya yun mga kaabos, hanapin ko yung aking tsinelas. Saan kaya yung tsinelas ko? Lalabas muna ako dito sa labas para maipakita ko sa inyo sa labas. Ayan. Mga kaabos, ngayon po ay Biyernes. Biyernes. Yung nag-aalaga dito, pumupunta dito mga nurse. 3 times a week lang yan pumupunta. Lunes, Miyerkules, at saka ngayon. Kaya inaantay pa namin. At pagka yun ay makarating na sila dito, saka na kami aalis. Pag nakaalis na rin sila. Ayun mga kaabos, ngayon, ang ganda-ganda ng panahon. Maliwanag na maliwanag. At ayun, may mga ibon doon sa labas. Kaya, hindi nila dito minamaltrato ang mga ibon, kaya gustong-gusto nila ditong ano, mga uwak yan eh, sa atin, sa Pilipinas, mga uwak. Ayan, ang liwaliwanag. At hindi ko kasi naano kung anong oras na dito. Siguro mag alas 10 na rin. Ayan.
Eh, pero kakaalmusal lang eh. Ayun, mauwak ko. <coughs> Ang mga basura nandiyan pa. <coughs> Kasi <coughs> tuwing Biyernes lang nila yung kinukuha pagkatapos ng pananghalian. <coughs> Excuse me. Ano ako, nasa mid. Kaya, ito kami ngayon. Masaya kami nga nagkita-kita ulit. At lalong masaya ako kung makauwi kami dyan sa Spain para makita ko lahat ng aking mga anak. Kumusta nga pala kayo dyan? Uunahin ko ang aking mga anak. Hotel, kumusta kayo? At saka si Alex, at saka si Gavin. At kinukumusta ko din si Ronald. Pero padating naman dito, Madi at saka Iron ang aking apo. At kinukumusta ko rin ang aking anak na si Ellen, si Marvin, at Tricia, at si Iker. At ganun din kay Junior, kay Beth, at saka kay Jello, at Adet, Uyan at Ibay, kinukumusta ko kayong lahat. At batid ng Diyos na ang puso ko ay nasa inyo lamang. Mahal na mahal ko kayong lahat. Wala akong pinapanigan na kahit kanino man. Basta ang sa puso ko, mahal na mahal ko kayo. Huwag kayong mag-iisip na meron paborito. Wala. Kahit si Aya. Ay, yung mga masasamang iniisip ninyo, hindi naman yun ang nasa puso namin. Alisin nyo yan dahil kasalanan yan, mahal na Panginoon. At ngayon, nandito na si Manang nyo, dumating na. At sabi nila, medyo ano sila, nervyoso sila sa kanilang biyahe, pero okay lang. At nagpapasalamat pa rin sa Panginoon na nakarating pa rin sila ng maayos kahit gano'n ang nangyari doon sa Madrid na nasiraan ang train. Pero inantay naman sila sa kanilang flight <clears throat> ng avion. Kaya maraming maraming salamat sa Panginoong Diyos na nakarating naman sila ng maayos. At shout out nga pala dyan kay Ran at kay Isel, lahat niyang kapatid, si Ranali at saka si Rialin, lahat ng mga apo, mga pamangkin, mga apo ko dyan.
At hindi ko na isa-isahin ang lahat na kinukumusta ko kayo, Edith at Roel, pamilya ni Roel, si Alma, at ganun din kay Laili at Lina. Kamusta kayong lahat? Hindi namin kayo nakakalimutan. At lahat, kina Ining, Juran, at sa mga lahat ng mga anak. Kasi ayaw ko na kasing banggitin lahat. Kasi alam mo, nagpaulit-ulit na lang ako lahat muna. Bago ko mabanggit ang mga pangapangalan, ay inuulit-ulit ko na, <laughs> hindi ko na ano lahat sa aking memorya. At ganun din kay Tia, happy birthday, belated, kina Iyang, kina Chirimi, kay asawa ni Chirimi, Percival, kina Wendy, Sano, mahal ko kayong lahat sa Kambal. At kung sino man ang hindi ko pa nababanggit, sila si Lita, nakita ko, basta lahat kayo nakita ko sa video, sa pag-birthday ni Chang, at saka sa lahat ng mga ano dyan, sinusubaybayan ko naman. Kaya lahat naman kayo, awa ng Diyos, mga healthy nakikita ko. At sa amin naman dito, huwag kayo mag-alala kasi okay naman kami. Nag-i-enjoy naman din kami dito. At yun lang, ay malungkot siyempre, malayo sa pamilya. Kaya iba ang sitwasyon namin dyan at saka dito. Ayan, kasi hindi naman dito katulad dyan na kahit araw-araw kang lumabas, may mga Pilipino nga nandoon sa park, nagpa-park. Pero ito, iba, tahimik dito. Kaya mga kaabos, huwag na kayong magtaka na bakit hindi kami gaanong ano, dito pa rin kami paikot-ikot. Siyempre, pinakikisamahan namin lahat ng mga tao rito na ayaw namin magkamali-mali. <laughs> Kasi hindi natin mga lubusang kilala, hindi katulad sa atin na lalabas ka lang, kilala mo na kasi lagi kang nakikita. Eh dito walang pakialaman. At bumabati naman sila pagka sila'y makita ka, hindi sila mga suplado. Bumabati naman sila kahit hindi ka nila nakikilala. Nagsasaludar sila. Ayun. Kaya papasalamat pa rin ako sa Diyos na hindi naman kami ditong pinababayaan ng Panginoon at laging nakagabay ang aming mga angel. Kaya yun. Eh, kaya ako nag-vlog ngayon, sinasabi ko na ano, dahil ligtas sila sa kanilang pagbiyahe sa mga ano, at saka nakausap ko din ngayong umaga si Peter kasi tumawag. At Ellen, Marvin, Iker, Tricia, ayan, lahat kayo, Junior, Beth, Angelo, Ronald, kahit parating na kayo kung dadating kayo dito, ayan, binabati ko kayo ni Madi at saka dalawa kong apo, si Aaron at saka si Bugoy. Nakakalimutan ko ang pangalan. Sabi ko na nga ba, hindi ko lahat mababanggit eh. Ayun, basta nakikita ko kayo, si Gavin, si Alex, at saka si Otel. <laughs> Ay, Bakatel, kumusta ka na? At mahal na mahal kong apo na si Owen. Owen, binabati ko kayo. At ganun din kay papa mo, kay daddy mo, John. Kahit alam mo na ang mga nangyari sa inyo, pero kami ay mga biyanan mo pa rin. Ayun. Kasi sa mata ng Diyos, alam ng Diyos na kayo ay kasal. Pero kung ano, wala kaming kasalanan, labas na kami doon sa inyo. Diba? Mga kaabos, mahal na mahal ko silang lahat. At lahat yun ay nakalista dito sa puso at isipan ko. Ayun. At lalo-lalo na ngayon, nalulungkot ako. Kasi, siyempre, si Aya, nag-iisa lang siya dito. Nandito ang pamilya ni Mark, mga mababait naman sila. Pero hindi katulad na si Aya, meron siyang nakikita nga na magulang. Ayun ang ibig ko sabihin. Kasi nalulungkot din siya. Kahit nandito na yung mga anak niya, sila si Mark, naturingan silang mababait talaga sa lahat ng mababait. Pero nag-iisip pa rin siya, siyempre si Aya, na meron siyang sarili niyang magulang at mga kapatid. Kaya hindi yun maiiwasan. Ayun. Eh, siyempre, pag may pamilya ka na, talagang, ano, talagang ikaw ay <clears throat> hugot bakos, kumbaga sa Bisaya, nga paninindigan mo. Kasi nagkaroon ka na na pamilya at talagang lalayo ka talaga at lalayo. Ayan, mga kaabos, tapos na ako sa dramatic. Basta ako, hindi ako nakakalimot sa inyong lahat. Lahat ng mga taga Cebu, mga pinsan dyan sa Cebu, mga kapitbahay.
<coughs> Hindi kami nakakalimot. <coughs> At ganun din sa mga paryente namin dyan. Basta sa Samar at Cebu, hindi ko nakakalimutan kayo. Ayan, kumusta na lang kayo sa inyong lahat dyan. At mahal na mahal namin kayo. <coughs> Ito, nasamid ako. Dahil siguro <coughs> naubusan ako ng laway sa kadadaldal. Sorry. Ayan. Papasok na muna ako at ipagpapatuloy ko na lang ito. Kung ako'y makasama doon, magsuswimming doon sa bahay nilang Aya, ay tiyak na mabibidyohan ko ang kanilang pagsuswimming ng mga bata. Kasi nga sa ngayon, bising-busy sila, masayang masaya sila. Nagkita-kita silang magpipinsan. Ayun, kagabi pa nga lang, parang wala nang mga tulog, nagkwentuhan na lang eh. Ay, sinasaway ko lang kasi siyempre, hindi lang naman kami ang nandito. Sinasaway ko, pero hindi naman gaanong nila marinig kasi may kanya-kanya namang kwarto. Ayun. Ayan, may dumaan na kotse. Ewan ko kung sino yan. Ayun, oh. Maraming maraming salamat sa inyo at huwag po kayo makalimot na mag-like, subscribe. Ayun, maraming maraming salamat sa mga silent viewers na hindi nagsasawa, na hindi kaming iniiwanan. At kumusta na lang sa aking mga kapatid dyan, kina Ramil, Solo, sa lahat-lahat na <coughs> huwag kayo magtatampo sa akin, dikdik. <coughs> Wala na akong panahon <coughs> na maalala at basta ang hiling ko lang sa inyo, alagaan nyo ang ating ina. Kasi magpapasalamat tayo sa Diyos na meron pa tayong ina. At ako nga matanda na rin at marami na rin akong gamot na iniinom. Pero iniisip ko pa rin ang ating ina mapadalhan buwan-buwan. Kaya kayo naman dyan, dahil kayo naman ang nakakatanggap sa padala, ingatan nyo rin ang ating ina. At yung mga anak mo, kailangan mo rin yan pagsabihan na wag naman silang makalimot porket meron na silang mga trabaho. Huwag silang makalimot sa inyo. Gamitin pa rin natin ang ating pagiging Pilipino kasi hindi naman tayo ipinanganak na mayaman na. Mas maganda pa nga ang ipinanganak ka ng mahirap kasi nalalaman mo kung gaano mo itayo ang iyong sarili. Yun, hindi ka hirap. Maging mahirap ka man, at least sanay ka sa hirap. Ayun. Kung umangat ka man sa buhay, huwag ka magbago. Pakiramdaman mo din na ikaw nanggagaling sa hirap. Kaya yun, ipasensya na kayong lahat. Kung kami, eto, Huwag kayong mag-isip na porket mga tao, <coughs> excuse me, <coughs> mga tao nag-a-abroad ay mayaman. <coughs> Mayaman na. Ayan o, talagang nasasamid ako. Dahil kagabi malamig pagsundo namin. <coughs> Hindi nawawala. Teka. Papasok na ako kasi inom ako ng tubig. Ay naku, Diyos ko, ano ba ito? Papasok muna ako kasi inom ako ng tubig. Ay, ano ba ito eh? Hindi pala kailangan buksan kasi tutulak ko lang pala. Yan na, nag-umpisa na ang iingay kasi pumasok na ako. Ayan o.
Huli ng ano?
Yan, may GoPro na nga yan.
Ayan mga kaabos, antabayanan nyo ang pagsuswimming ng aking mga apo. Kasi pupunta sila ngayon doon sa bahay nilang aya at magsuswimming.
Pwede pahabaan, pwede kayo.
Pakakainin ko muna dito yung aming mga alaga.
Pakainin na maaga mamaya, mga pardon tayo. Diba? Uy!
Ayan mga kaabos.
Ano na, asar ako sa
Ayun, kumain na kayong daan para wala na kayong iniisip na iba.
Asip ang patay ng langaw.
Ayan o. Kumain na kayo.
Nila. Nasa ang patay ng langaw?
Hala. Ito.
Hindi, kurente, kurente. Ay, andito, andito.
Ewan ko. Kumain na kayo. Ay ko yan ipatong sa lamisa kasi pinangpapa.
Ay, Dwayne, alam mo na to, di ba? Isip, Dwayne, ano ko sa'yo, Dwayne, ito, kasi ito naman kay
Ayan. Ayun, mga kaabos. Ayan o. Ayan o, mga pisaw o, mga dalaga o. Ayan. Mga pisaw kong apo. Nagpasiksi na kasi mulusob na daw sila doon sa, ano, sa swimming pool. Ayan. Si Kaabos, ayan o, nag-meeting-meeting.
Kailangan lagyan ng, Madre, kailangan lagyan ito ng electrical tape kasi lambo siguro to ng,
Oo. Andyan, anuhan mo yan, Kaabos.
oh, pero bumubuka nga siya. Eh, lamang ko, langaw, nakuha ko langaw.
Ayan o. Op. Nagpasiksi na sila oh, kasi magsuswimming na. At ito yung pinakapisaw sa lahat.
Potato.
I love you, Pisaw.
Dinamit ni Telma.
I love you. I love you, Pisaw. Ay, ping! Tuk!
Bless you!
<laughs> Ayan. Ayan, oh.
Ah, papunta na dito si ano ma?
Ayun. Sino?
Si Dio, mag-ayos sa buhok ni Tanda. Ay, injection ko muna muna si Tanda.
Oo.
Injection?
Tawagan mo.
Now, it's time for your injection.
Okay.
If not around, my sister can do this too because she is a medical technician too.
Very good. Very Good.
yes. Di na kapag
That's my girl right there.
Yeah. Pagsagad na. Kuha, balik.
I don't feel it.
Yeah, it's a tiny needle. With us, I can't. It hurts.
You want to go to Spain?
So,
You tell why. Hi. Hi. And all in Spain.
Brenda!
Okay.
That's good.
My relatives there and my children to see you here. Okay. Just one look.
Hi. I like everything she's all decorated in.
Yeah.
Better than Christmas when you get all the things on.
Yeah. Okay.
See you later.
See you later.
Okay. Amay la luz.